Ayan, uh, Mister Brawner, pakipaliwanag na lang po itong mga libo-libo uh, mga sundalong nagdatingan. Uh, ten hours ago lang po ito. At uh, ito mga barko na talaga na mga napaka high-end na mga pandigma na mga barko ito. Pakipaliwanag lang po ito, Mister President, uh, Mister Brawner. At uh, ang uh, sa akin lang po rito, sana huwag naman nating linlangin yung mga tao. Ay maliwanag na maliwanag po ito eh, na nag, nagdadatingan at uh, itong mga paano ito, itong mga sundalong ito. Anong gagawin nila rito sa atin? Hindi po ba? Ano ito, magpapatintero dito sa atin or uh, maglalaro lang? Yang uh, mga libo-libong uh, mga sundalo na yan na nagda, nagdatingan. Tapos sasabihin nyo, wala naman daw gira. Ay, uh, wala, wala pa nga siguro sa ngayon, ay baka bukas makalawa, nandyan ang bakbakan. Tapos sasabihin nyo, fake news daw yan mga nababalita na yan ng mga mga kwan na yan, mga gira-gira na yan. So anong ibig sabihin po niyan? Ay, hindi ko, hindi ko po maintindihan kung anong ibig nyo sabihin na sasabihin yung walang uh, walang napipintong gira. Ay ano po yan? Ah, nagpapa... Grabe. Ay kahit naman siguro bagong panganak na sanggol, mas maiintindihan pa. Pero kayo, ah, harap-harapan yung niloloko yung mga tao. Sasabihin yung walang delikado, walang uh, napipintong gira. Eh ano nga yan? Nagtatanong po ako. Oh, grabe. Kaya ito namang mga kwan, ito namang mga kababayan nating marami din sa mga kababayan nating uh, kapwa ninyo tanga, nagpapaniwala sa inyo. Ay palibasa nga, magkakasing kulay lang kayo. Ayan. Yun lang naman eh. Ang tanong, ang tanong ng kat bagong silang na sanggol, tanongin nyo kung ano ang uh, purpose ng uh, nagdadagsa ang mga mga kwan dito, mga military na yan, mga sundalo na yan ng iba't ibang bansa na yan. ten hours lang ago po ito, ten hours ago lang po ito na dumating po dyan sa Subic. Oh. At uh, yung uh, Spirit uh, bomber na yan, uh, napakalalaking mga bako na yan. Yung mga eroplano. Yan pong mga barko na yan na, na nagsipagdatingan, ayan po yung mga carrier ng mga uh, uh, mga he, mga kwanto, mga fighter jet. Yan po yan, at saka kargado po ng mga bomba, sari-saring mga missile, mga bomba na yan.
Kabi-kabila na po ang nagtatapik dito. Hindi na po ako mag hindi ko na po sasabihin ito. Wala na po ako sasabihin diyan kasi nga unang-una, ah, ah, sasabihin niyo na naman fake news ako. Hindi na nga po ako nagsasalita rito. Nagtatanong lang po ako rito kung ano po ang ginagawa nila rito, yung mga sundalo na yung libo-libo. At saka yung kung ilang barko na po na pandigma ang nandito. Bakit anong pinagpagagawa nila dito? Ano yan? Magkukuan uh, lang sila? Mag uh, susungka or either uh, magpupusoy lang itong mga ito. Huwag niyong pinagloloko yung mga taong bayan. Kitang-kita na hindi niyo na kailangan itago ito at hindi niyo kaya hindi niyo talaga maitatago ito dahil kitang-kita ng maraming tao ito. At uh, grabe. Tapos uh, panay-panay pa ang tanggi ninyo. At saka isa pa, yung sinasabi nga, nag-warning na nga si Xi Jinping, di ba? Naalisin ninyo dito yung, uh, yung uh, spirit bomber na yan. Yan uh, parang uh, stingray na yan na uh, kargado ng mga bomba na yan. Di ba uh, sinasabi, paalisin nyo rin dito, iuwi nyo yan sa Amerika. Di ba yan ang sinasabi ni Xi Jinping? Dahil kung hindi, mapipilitan kami. O ano pang ibig sabihin yan? Grabe. Ang sarap niyong pagmumurahin ng mga animal kayo. Wala kayong kakwenta-kwenta talaga ng mga tao kayo dyan sa gobyerno. Sa totoo lang, ano yan gusto niyong ipanatag yung mga kalooban itong mga, ka, mga kababayan natin at nabigla na lang na nandyan pala yung uh, bakbakan tapos uh, bigla na lang din hahapay itong mga kababayan natin. Ganon ang gusto niyong mangyari. Walang nakakaalam. Lahat itatago ninyo. Ayan nga po, hindi nyo na kayang itago yan ngayon. Tanga na lang talaga yung naniniwala sa inyo na uh, deny kayo ng deny dyan. Ay hindi na nga maidi-deny yan eh. Mismo nga uh, kuha na yan dyan sa Subic yan. Hindi nyo na kayang i-deny yan. Kundi ba naman talaga nga, na, ewan ko kung uh, nasaan ang mga tuktok ninyo, ba't kailangan nyo itago sa taong bayan? Kailangan ninyong ilihim. Ano yan? Di kahit pa paano sana, makapag-prepare sana, makapagdasal man lang sana itong mga kababayan natin, humingi ng tawad sa ating Panginoon, bago man lang sila mamatay. Oh. Okay lang sana itong mga kwan ito, itong mga kababayan natin Pilipino na mga walang utak na ito na naniniwala sa inyo. Ewan ko, ba't na may naniniwala pa sa inyo? Mga buwaka na ganyan nyo. O, yan po. Ito pong kasunod na video ito ay mapapanood nyo po. At uh, bahala na po kayo dyan mag... Uh, bahala na po kayo mag-analyze uh, dyan kung ano po ang nangyayari na sa ating bansa ngayon. Ayan po, ito na po ang video.
U S S Bonhomme Richard's arrival in Subic Bay surprised the Philippines.
The Philippines was surprised by the arrival of the U S amphibious assault ship, U S S Bonhomme Richard, L H D six, carrying thousands of Marines and a cargo of weapons supplies in Subic Bay. The ship's presence signals a significant increase in military cooperation between the United States and the Philippines amid heightened tensions in the Asia-Pacific region. Thousands of U S Marines and weapons supplies arrive in Subic Bay, Philippines. Manila, July third, twenty twenty-four. The arrival of the U S S Bonhomme Richard, L H D six, in Subic Bay, Philippines, took many by surprise. The giant amphibious assault ship carried thousands of U S Marines and a cargo of weapons supplies and combat equipment for the Philippines. The news was confirmed by the Philippine Navy, which stated that the U S S Bonhomme Richard was part of a joint military exercise to be conducted by the two countries. The exercise aims to enhance combat capabilities and cooperation between the U S and the Philippines in dealing with various security threats in the Southeast Asian region. The U S S Bonhomme Richard is two hundred thirty meters long and thirty-three meters wide and can carry up to eight thousand personnel and various types of combat vehicles. The ship is also equipped with a variety of advanced equipment, such as radar, helicopters, and missiles. The U S S Bonhomme Richard carries more than two thousand U S Marines, as well as helicopters, armored vehicles, and various other weapons. The arms supply is expected to help the Philippines strengthen maritime security in the region.
The U S S Bonhomme Richard, a Wasp-class amphibious warship, has the ability to transport large numbers of Marines, as well as advanced combat equipment and supplies. The ship is rumored to carry thousands of combined arms Marines, which includes troops from various elite U S combat units. Not only that, U S S Bonhomme Richard also carries various types of combat weapons, ranging from amphibious combat vehicles, attack helicopters, to other heavy weapons. The presence of this ship in Subic Bay is expected to improve the Philippines' defense capabilities in dealing with various security threats. The arrival of U S S Bonhomme Richard in Subic Bay signifies the closer military relationship between the U S and the Philippines. This joint military exercise is expected to improve the combat capabilities of both countries and strengthen security stability in the Southeast Asian region.